Um, good morning po. Um, Um, opo, uh, kasama Diego and uh, Miss Angela.
Good morning po.
Senator, okay, let's get right to it. Ang daming nangyaring uh, yes, the whole day yesterday and uh, ang daming haka-haka naglalabasan. Para linawin po natin, no, uh, President Duterte is not yet guilty. Uh, he is going to uh, haharap siya sa mga hukom po ng I C C. Ano po ang mga next step na mangyayari sa parte ng I C C?
Ang um, unang mangyayari po, uh, as soon as uh, mag-touchdown yung uh, eroplano mm-hmm. na nagdadala kay uh, kay Duterte, siya po ay i-receive, ite-turn over po ng uh, ng Interpol Interpol representative, yung Philippine uh, authorities, ite-turn over siya. Iso-surrender si Duterte, i-receive siya. Tapos i-detain po siya uh, ng uh, Netherlands uh, law enforcers. Tapos isi-schedule na ang hearing niya kaagad. At uh, doon i-array na yung usual na proseso po ng korte. Mm. Ngayon, pero meron pa tayong mga inaantay na mga susunod na mga na mga orders mm-hmm. uh, ng I C C. Ito na nga yung seizure ng kanyang assets and other properties.
ah, okay.
So, uh, inaantabayanan natin yan kasi historically magkasama po yan. Mm. Magkasama yan sa mga ganyang kaso. Ngayon, whether uh, the President Marcos will abide by by that order, eh, titignan po natin uh, kung anong magiging aksyon.
So, at linawin ko lang, Senator Trillanes, no, you said seizure of his assets. So, usually kasi ang seizure sa assets nangyayari po pag ang kaso is uh, uh, in, in nature, uh, nakatali po sa korupsyon. So, ito, crimes against humanity, kasama din po yon.
Opo, kasi yung mga proceeds of the crime, kasi in the case ni Duterte, nakadikit siya sa illegal drugs, eh, yung cartel.
Mm.
Kaya niya ginawa yung war on drugs para matakot yung lipunan, para hindi hindi siya maimbestigahan. At uh, yun na nga, to protect yung kanyang drug lord na partner na si Michael Yang.
Mm.
At ito rin ay uh, para mapatay nila yung kanilang kompetensya. So, yung mga sinasabi niyang ito, ay ginawa ko para sa lipunan, pang cover up lang yon dun sa ultimate uh, agenda niya, which is to to monopolize the illegal drug trade. So, yung proceeds of the crime, uh, pati ano yon, pati yung kanyang um, pag yung war on drugs niya na yon, dahil doon natakot din yung eh, iba't ibang sangay ng gobyerno, kaya marami sil marami silang uh, na-commit na acts of corruption, di ba?
mm-hmm.
Mm. Yung Pharmally, yung sa Frigate, yung uh, uh, intelligence funds, confidential funds, ang dami hong nanakaw mm-hmm. ng pamilya Duterte. At na-discover ko to nung uh, even before he was president.
Mm, yes.
Kaya yan ay i ano rin, i-freeze yan, i To confiscate.
Mm. Senator, before we dig deeper into this issue, ano, into this, uh, to, to what has uh, transpired yesterday, I would like to get your reaction muna doon po sa arrest na nangyari uh, yesterday. And uh, if I can remember it correctly, you were here two, two weeks ago and you called it here first. And you said that uh, soon, uh, talagang ilalabas na yung I C C arrest warrant for or against uh, President Rodrigo Duterte.
Mhm. Um, nakita naman natin, ano, um, recorded siya um, in video, tapos yung mga pulis na nag uh, uh, implement or nag-enforce ng arrest warrant, naka-body cam pa sila para talagang makikita na strictly observed yung uh, proper uh, serving of the warrant, his rights were not abused, um, tapos yung due process uh, was strictly observed. Kaya yun yung nakita natin na, na pinagkaingat-ingatan din ng uh, Marcos administration, and um, full credit to the uh, Philippine National Police for um, observing the proper arrest protocols.
Mm-hmm. Yeah, regarding the arrest protocols, uh, Senator Trillanes, I don't know if you saw yung statement ni Attorney Sal Panelo. Uh, sabi niya they will compel or ask the Supreme Court to have uh, President, former President Duterte ipauwi sa Pilipinas dahil siya po ay kinidnap daw. Ano po ang reaction natin doon, Senator?
Yan po ay mga ano yan, ano, mga smoke screen, mga panglilihis sa issue, panlinlang, at uh, coming from Mister Panelo, alam nyo, isa siya sa nagpasubo kay kay uh, Duterte kasi sabi niya fake news daw yung warrant na kumakalat nung uh, over the weekend.
Mm.
O di dahil dyan, kaka-fake news nila, eh di sinubukan nila.
Mm-hmm.
At yan nga ang nangyari.
Mm-mm.
Anyway, ganito, kahit na ano pang gawin ng uh, Korte Suprema, sabihin na pababalikin, uh, that is physically impossible at this point, legally impossible kasi um, once lumapag sa sa Netherlands yung eroplano uh, na nagdadala kay Duterte, eventually ite-turn over siya doon.
Mm-mm.
So the jurisdiction now over his body it belongs to ano the the I C C.
Mm-hmm.
Eh, paano obligahin ni Mister Panelo yan? Ngayon, ano lang yan, pampaasa lang nila sa kanilang uh, mga supporters. Pero gusto kong uh, liwanagin ito na dinadala nila dun sa legal arguments, technicalities na bawal ito uh, or unconstitutional ito.
Mm-hmm.
Hindi po yan ang primary issue dito. Ang primary issue dito ay karapat-dapat ba si Duterte managot dun sa libo-libong nangamatay nung panahon niya?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang sagot dyan, oo. Um, hindi ka pwedeng uh, mag-aabuso ng iyong kapangyarihan tapos you expect to get away with it.
Mm-mm.
Hindi. Ito po yung nangyari na yan.
Mm-mm.
Uh, meron din legal basis yan. Dati tayo sa mem- membro ng I C C at uh, nag-ruling na ang, ang uh, Korte Suprema na kahit hindi tayo miyembro ngayon, mem- yung jurisdiction pa rin ay meron ang I C C nung panahon na miyembro tayo. Kaya ito yung pinapanagot niya. No?
Mm-mm.
Meron din tayong Republic Act ninety-eight fifty-one na nakasaad doon na doon sa Section seventeen doon na kung uh, may isang akusado na iniimbestigahan ng International Tribunal, ang ating gobyerno may surrender that accused person to that international tribunal.
Mm-hmm.
Aha.
Covered po yan, walang nilabag na batas.
Pero what if, uh, Senator, he invoked his, uh, uh, what do you call this, his immunity, no? Saying na nangyari yung krimen na yon, I was still indeed the president.
Ganito po yan. Pagka, pagka ginawa po natin yan, eh, ibig sabihin, pagka presidente ka, mag-utos kang patayin mo kalahati ng population mo, anyway, you you are immune from uh, ano uh, lawsuits.
Mm.
Hindi po ano, hindi, it doesn't make sense, no?
Mm.
Ang immunity po ay hindi ka lang makakasuhan habang ikaw ay presidente. Pero pagkatapos nun, wala ka ng immunity. Pwede ka nang makasuhan. Kaya lang naman nilaglalagay ng immunity para hindi ka mahaharas, ano, hindi ka makukonsumo o madidistract yung attention mo kasi kung kakasuhan ka, kaliwat kanan, di attend ka ng mga mga court hearings nun.
Mm-hmm.
That would uh, be that would make it very difficult for you to perform your duty.
Mm-hmm.
Kaya po sinasabing ano, pero hindi ka um, wala kang ano, uh, na tipong hindi ka magkakasala, hindi ka pwede mapanagot sa krimen na gagawin mo.
Mm-hmm. Sen- Senator Sonny, no, you mentioned na siyempre, presidente si Duterte at that time, tapos nag-utos siya.
Opo.
Ang tatanong ko po is related to that. Uh, si Senator Bato has been quiet uh, this last two days, which was medyo, for some, uh, sanay tayo, he's speaking out for President Duterte ngayon, tahimik siya. Uh, ang tanong, is he next uh, and can he testify against Duterte or is he one of the primary uh, suspects?
He is definitely next, no? Um, yung sa tanong na kung pwede ba siya magtestigo laban kay Duterte, theoretically pwede, pero sa bigat po ng ng krimen niya, ka-level niya kasi si Duterte, co-principal accused siya.
Mm.
Dahil hindi magagawa ni ni Duterte yung pa- malawakang patayan kung hindi ito nag-participate si Bato de la Rosa. Kasi kung umayaw si Bato de la Rosa, wala hong namatay eh.
Mm-hmm.
Kaso sila pa yon, kung maririnig nyo. Isa pa tong pasiga-siga, ano, naghari-harian din ito nung panahon ni Duterte.
Mm.
Uh, tapos ngayon, kung nagtatago-tago na nga talaga, eh, nakita nyo na, yung tapang nila, eh, naka, ano, ando dun lang
Mm-hmm.
Mm-hmm.
nung sila ay nasa poder. Pero pag andyan dyan na, papanagutin na, eh, nawawala na.
Mm. What do you have to say po, Senator, doon sa nagsasabi na by allowing the I C C to take jurisdiction of former President Rodrigo Duterte in our own country is blatantly saying na we cannot hold our own citizen accountable and that uh, parang hindi talaga gumagana yung justice system natin?
Hindi po. Hindi ho. Um, kaya nga dun sa I C C, meron nakalagay doon yung complementarity uh, provision.
Mm-hmm.
Meaning, pagka itong uh, bansa natin is unwilling uh, and unable na i-prosecute yung mga nag-commit ng crimes against humanity, then doon lang po papasok yung I C C.
Mm-hmm.
Kasi um, may precedence yung ating ano uh, local courts. Kaso wala naman hong kaso. Wala hong kasong crimes against humanity against Duterte up to now. Ilan ang ilang taon na ho. Kahit nasa investigation phase, wala.
Mm-hmm.
Kaya doon natin masasabing unwilling and unable yung uh, local courts natin, justice system.